Alam nyo ba, dati nagtataka talaga ako kasi angkas rider na ako eh. Tapos ngayon magpapalit ako ng motor. Kaya naman nagtanong-tanong ako. Ang sabi sa akin, magda-drive test pa daw ako. Sabi ko, bakit magda-drive test pa? Eh samantalang angkas rider naman na ako. Sabi nila, eh kailangan daw talaga eh. Tapos sa isip-isip ko naman, sabi ko, hala, abala lang naman yun. Angkas rider naman na ako eh. Dapat hindi naman na ganun. Konsiderasyon na lang sa mga angkas rider na. Tapos isang araw, pumunta ako sa Angkas Training Skills. So tumingin ako doon ng mga nag-drive test. Ang dami pala mga nag-drive skills na nag-change motor din. At doon ko nakita na hindi pa nila gaano kabisado yung mga motor nila. Kaya naman mahirap nga naman talaga bumiyahe sa kalsada kapag ka hindi kabisado yung motor. Kaya naman ang ginawa kong diskarte bago ako nag-drive skills po o para magpa-change motor, kinabisado ko muna yung format, pinag-aralan ko muna yung ginagawa nila. Bali, nakailang balik din ako noon bago ako nag-drive skills test. Tapos, nung napansin kong kayang-kaya ko na at alam kong malakas na yung loob ko, yun, tsaka na ako nag-drive skills test, yun. Swerte, pinalad naman ako sa unang try ko. Kaya naman sa mga magpapa-change motor dyan, mga paps, siguraduhin nyo nakabisado nyo na yung motor nyo, no? Mas maganda rin kasi bumiyahe sa kalsada kapag kabisadong kabisado talaga yung motor eh. Mahirap kasi yung medyo naalangan tayo sa kalsada kapag ka hindi gaano kabisado yung motor. Lalo na nagpalit kayo ng ibang unit. O kayo, kailan kayo magpapa-change motor mga paps? Mas maganda kung kabisaduhin nyo muna yung motor nyo at kabisaduhin nyo muna itong format na to, no? Nang sa ganun, pumasa kayo.